May mga sandaling tahimik ang mundo, pero ang puso mo ay maingay sa tanong, "Panginoon, kailan po ba ang kagalingan? Kailan po darating ang kapayapaan?" Kaibigan, hindi aksidente na narito ka ngayon. Sa mismong oras na ito, hinihintay ka ng Diyos, handang tanggapin ang lahat ng dala mong sakit, pagod at bigat. Hindi mo kailangang ipaliwanag ang lahat. Lumapit ka lang. Sa piling niya, may pahinga, may bagong simula. Tulad ng sinasabi sa Awit 34:13, ang Panginoon ay malapit sa mga may pusong wasak at inililigtas ang mga bagbag ang loob. Hindi mo kailangang harapin ito mag-isa. May himala sa bawat panalangin na may pananampalataya. Huminga ka ng malalim dahil ngayon may gustong sabihin sa iyo ang Diyos. Kaibigan, sa oras na ito, iniimbitahan kitang huminto saglit. Ilagay mo muna sa tabi ang mga alalahanin ng araw na ito. Tahimik lang at hayaan mong magsalita ang Diyos sa puso mo. Ang panalangin natin ngayon ay hindi basta salita. Ito ay pagtanggap ng kapayapaan at kagalingan mula sa langit. Ito ay isang umagang may direksyon, may layunin, at may tugon mula sa langit. Ang Diyos ay hindi tahimik. Minsan lang, masyado lang tayong maingay, pero ngayon, panahon na para makinig. Naririnig ng Diyos ang mga bulong ng puso mo. Bawat luha, bawat buntong hininga, bawat "Panginoon, tulungan mo ako." Walang sayang. Hindi ka nakakalimutan, hindi ka nakakaligtaan. Dumadaloy ang kanyang awa tuwing umaga, gaya ng sinasabi sa Panaghoy 3:23, sariwa tuwing umaga, dakila ang iyong katapatan. Kaya ngayon, bago pa man dumating ang bagong hamon ng araw, tayo'y lalapit sa Kanya. Hindi para umangal, kundi para magpasakop, para tanggapin ang direksyon niya, para marinig ang tinig ng Espiritu. Handa ka na bang ilagay ang buong puso mo sa presensya ng Diyos? May gustong iparanas sa iyo ang langit ngayon. Isulat sa comments, "Panginoon, salamat sa bagong araw. Nandito po ako. Kausapin mo ako." At huwag kalimutang mag-subscribe para hindi mo makaligtaan ang mga panalangin na magdadala ng liwanag sa iyong umaga. Tahimik mong ipikit ang iyong mga mata ngayon. Sa sandaling ito, kalimutan mo muna ang lahat ng gumugulo sa isip mo. Huwag mo nang alalahanin ang bukas, ang trabaho, ang sakit, ang utang, ang relasyon. Dahil ngayong oras na ito, panahon ito para sa Diyos. Panahon ito para sa iyo na marinig, maramdaman at matanggap ang paghipo ng langit. Panginoon naming Diyos, sa umagang ito, kami po'y lumalapit sa inyo na may kababaang loob. Narito po kami, bitbit ang lahat ng bigat, lahat ng sakit, lahat ng hindi namin masabi sa iba. Pero alam namin sa inyo, Panginoon, walang kailangang itago.
Alam mo ang bawat pintig ng aming puso, ang bawat luha na hindi namin mailabas, ang mga dasal na hindi namin masambit. Ngayon po, inilalagay namin sa iyong mga kamay ang aming mga sugat, emosyonal man, espiritual o pisikal. Panginoon, hawakan mo po kami, hipuin mo po kami, damhin mo po ang puso naming nauuhaw sa pag-asa. Hindi po kami lalapit sa inyo para lang humingi, lalapit po kami para magpakumbaba, para isuko ang lahat. Panginoon, binibigkas namin ang iyong pangalan, ang pangalan na higit sa lahat ng pangalan, ang pangalan ni Jesus na nagpapagaling, nagbibigay buhay, nagbibigay liwanag sa gitna ng dilim. Sa ngalan ni Jesus, tinataas po namin ngayon ang aming pamilya. Iligtas mo po kami sa kapahamakan. Protektahan mo po ang bawat anak, ang bawat magulang, ang bawat asawa na nawawala sa landas. Gawin mo po kaming liwanag sa aming tahanan. Ama, itinataas din po namin ang aming mga katawan. Sa sino mang may sakit ngayon, Panginoon, ika'y aming tinatawag. Pagalingin mo po ang aming mga sugat sa mga may karamdaman, sa may kanser, sa may diabetes, sa may sakit sa puso, sa lahat ng hindi maipaliwanag na karamdaman. Ikaw po ang dakilang manggagamot. Wala pong imposible sa iyo. Wala pong sakit na mas malakas sa iyong salita. Panginoon, sa gitna ng aming mga pag-aalala, itinataas din po namin ang aming mga takot. Takot mawalan, takot magkasakit, takot masaktan. Pero ngayon, iniaalay namin ito sa iyo, tulad ng sinasabi mo sa iyong salita, huwag kayong mabalisa tungkol sa anumang bagay. Sa halip, sa lahat ng bagay, sa pamamagitan ng panalangin at pagsusumamo na may pasasalamat, ay ipahayag ninyo sa Diyos ang inyong mga kahilingan. At ngayon, Panginoon, ginagawa namin ito. Dinadala namin sa iyo ang lahat ng hindi namin kontrolado, dahil alam naming ikaw ang may hawak ng lahat. At kahit hindi pa namin nakikita ang sagot, nagpapasalamat na kami, sapagkat ang pananampalataya ay hindi batay sa nakikita, kundi sa ipinangako. At ang mga pangako mo ay hindi nagbabago. Ang mga salita mo ay buhay at totoo. Kaya ngayon, Panginoon, nagpapasalamat kami, hindi dahil natanggap na namin, kundi dahil naniniwala kami. Panginoon, sa bawat nanonood ng panalangin na ito ngayon, dalangin ko na maranasan nila ang presensya mo sa paraang bago, sa paraang malalim, sa paraang personal. Bigyan mo sila ng katahimikan sa gitna ng ingay ng mundo. Bigyan mo sila ng direksyon sa gitna ng kalituhan. Bigyan mo sila ng kagalingan sa gitna ng sakit. Bigyan mo sila ng pag-ibig na hindi nabibili, yung pag-ibig na mula lang sa iyo. Patawarin mo po kami, Ama, sa mga panahong pinilit naming solusyonan ang mga bagay sa sarili naming paraan.
Patawarin mo kami sa mga panahong nagduda kami sa iyong kakayahan. Patawarin mo kami kung minsan kami mismo ang humahadlang sa biyaya. Pero ngayon, sinasabi namin sa iyo, Panginoon, hinog na po ang puso naming tanggapin ka ulit. Ipinauubaya namin ang lahat. Tulungan mo po kami na patawarin ang mga taong nakasakit sa amin. Sapagkat alam naming hindi po kami makakatanggap ng kagalingan kung puno kami ng galit. Palayain mo po kami mula sa nakaraan. Palayain mo po kami mula sa mga alaala na paulit-ulit na sumasakit. Bigyan mo po kami ng lakas upang patawarin, upang magmahal muli, upang mabuhay muli ng may kapayapaan. Sa bawat salita ngayon, Panginoon, iparamdam mo na ikaw ay tunay, hindi relihiyon, hindi obligasyon, kundi relasyon, tunay na koneksyon sa iyo. Ibalik mo ang apoy ng pananampalataya sa puso ng bawat isa. Ibalik mo ang sigla ng panalangin sa bawat pamilya. Ibalik mo ang direksyon sa mga taong naliligaw. Ibalik mo ang liwanag sa mga pusong pagod na pagod na. Salamat po, Ama, dahil narito ka. Salamat po sa Espiritu Santo na dumadaloy sa bawat isa. Salamat po sa kapangyarihang dumadapo sa mga puso ngayon pa lang. Salamat po sa mga pamilyang inaabot mo ngayon. Salamat sa bagong simula. At ngayon, habang tahimik kang nananatili sa presensya niya, hayaang bumalot ang katahimikan na punong-puno ng kapayapaan. Damhin mo ang kanyang yakap, damhin mo ang kapatawaran, damhin mo ang pagkalinga ng isang ama na kailanman ay hindi lumayo. Hindi mo kailangan maintindihan ng lahat. Ang kailangan mo lang ay magtiwala dahil may ginagawa ang Diyos kahit hindi mo pa nakikita. Isulat mo sa comments ngayon, "Panginoon, hawak mo ang buhay ko." O kaya'y, "Salamat Lord sa panibagong simula." Pwede mo ring ipagdasal ang pangalan ng mahal mo sa buhay. Isulat lang sa comments at sama-sama natin silang idadaan sa panalangin. Huwag mong kalimutang mag-subscribe sa channel na ito para araw-araw masamahan ka namin sa umagang puno ng panalangin, direksyon at mga pangako ng Diyos. Narito ang bahagi na magsisilbing ilaw sa daan mo. Isang kwento mula sa Biblia na magpapalalim pa ng pananampalataya mo, magbibigay pag-asa at magtutulak sa puso mo na magpatuloy sa panalangin at tiwala sa Diyos. Manatili kang bukas, damhin mong kasama mo siya sa bawat salita, sa bawat sandali.
May kilala akong kwento tungkol kay Esther. Siya ay babae na napili sa kaharian, hindi dahil sa sarili niyang karangalan, kundi dahil sa plano ng Diyos. Ngunit hindi madalian ang kanyang paglalakbay. Maraming panganib sa paligid, maraming hadlang, maraming tanong. Alam mong ganoon din minsan ang buhay natin. May takot, may kawalan, may takip-silim ng pangamba. Ngunit pumili si Esther ng katapangan, nanindigan siya sa panalangin, nanalig sa direksyon ng Diyos kahit hindi niya nakikita ang buong plano. Nang malaman niya ang panganib para sa kanyang bayan, hindi siya umatras. Lumapit siya sa harap ng hari kahit pambihira ang kondisyon. Kung ako'y mamamatay, mamamatay ako. Ang panalangin niya sa Diyos at sa sarili niya. At dahil sa katapangan at pananampalataya, dahil sa kanyang panalangin at pag-asa, iniligtas niya hindi lamang ang sarili niyang buhay, kundi ang buhay ng buong sambayanan. Isipin mong ikaw ang nasa kalagayan ni Esther ngayon. Hawak mo ang pagkakataon na maging instrumento ng Diyos sa buhay mo, sa buhay ng pamilya mo, sa buhay ng bayan mo. Ngunit kailangan mong maniwala, kailangan mong lumakad ng may tapang, kailangan mong magtiwala kahit hindi mo nakikita pa ang sukdulan ng mga pangako. Sinasabi sa Biblia Tagalog sa Estera 8:14, at kung ikaw ay maging tahimik sa ganitong panahon, ang pagpapalaya ng mga Hudyo ay lalayo sa iba, at ikaw at ang sambayanan ng iyong ama ay mga susugong pinakamatinding kapahamakan. Ngunit marahil ay para sa gayong panahon, ikaw ay napunta sa kaharian. Hindi ito kwento ng pagkabigo. Kwento ito ng pananampalataya na hindi sumusuko kahit sa gitna ng panganib. Marahil ngayon, kaibigan, ay nasa gitna ka ng panggigipit sa trabaho, sa relasyon, sa kalusugan, sa pananalapi. Ngunit tulad ni Esther, ang Diyos ay may pahintulot para sa iyo upang magsalita, upang kumilos, upang manalangin ng buong tapang. Hindi niya kinakailangan ang pinakamaganda mong salita. Kailangan niya ang pusong tapat, pusong handang magbigay ng sarili sa Kanya. Sa kwentong ito, makikita mong hindi perpekto ang simula. May takot, may alinlangan, may gabi. Ngunit hindi nagtagumpay ang mga ito sa plano ng Diyos para kay Esther. Dahil sa panalangin niya, dahil sa pananampalataya niya, dahil sa pakikipagkapwa niya, nagbago ang sitwasyon. Lumakas ang kanyang loob. Nahanap niya ang direksyon, nakinig siya sa tinig ng Diyos. At sa huli, nakita niya ang sagot na hindi niya inaasahan.
Nakita niya ang biyayang lumago, kapayapaang dumapo, kapangyarihang nagligtas. Ngayon tanungin mo ang sarili mo, ano ang tinig ng Diyos para sa iyo ngayon? Saan niya gustong dalhin ka? Ano ang mga hadlang sa puso mo? Ano ang mga tanong na hindi mo nasambit? Hayaan mong ang kwento ni Esther maging salamin ng iyong pananampalataya. Hayaan mong maramdaman mong tulad niya, nilikha ka rin para sa mga ganyang panahon. Hindi para magtago, hindi para huminto, kundi para lumakad sa liwanag ng pangako. Habang nakikinig ka ngayong muli sa salita ni Esther, damhin mong may Diyos na gumigising ng tapang sa puso mong pagod. May Diyos na nagpapatibay sa iyong panalangin ng umaga. Damhin mong mabubuhay muli ang pag-asa mo, yung pag-asa na nagpapalakas sa iyo sa gitna ng dilim. Damhin mong muling maningning ang iyong pananampalataya, hindi dahil sa nakikita mong resulta, kundi dahil naniniwala ka sa Diyos ng pangako. Hindi pa natatapos ang kwento mo. May bahagi pa ng kapalaran mong naghihintay, may tugon na papalapit, may himala na darating sa tamang panahon. Kaya manatili kang nakabukas ang puso, kaya patuloy kang makinig. Dahil sa susunod mong sandali, maririnig mo ang tinig ng Diyos na magsasabing, ako'y gumagawa, ako'y nagtatayo, ako'y nagbibigay liwanag sa iyong landas. Isulat mo sa mga komento, katulad ni Esther, pipiliin kong maging matapang sa pananampalataya o, Panginoon, ilagay mo sa akin ang iyong tapang. Kung naramdaman mong may lumabas sa puso mo habang binabasa mo ang kwento, huwag mong kalimutang mag-subscribe para hindi mo mamiss ang mga panalangin at mga salitang magpapalakas sa iyong umaga, katulad ng sa kwentong ito. Narito ang bahagi na maghahatid sa iyo sa mas malalim na pag-unawa sa pangako ng Diyos, sa mga prinsipyo ng pananampalataya at sa mga salita na parang hangin na bumabangon sa gitna ng puso mong naghihintay. Manatili kang nakikinig, hayaan mong masilayan ng pananampalataya mo ang katotohanan na nagpapalaya, nagdaragdag ng pag-asa, nagbubukas ng direksyon. Kapag sinubukan tayo, hindi iyon parusa kundi pagkakataon para matuklasan natin ang kapangyarihan ng Diyos sa buhay natin. Sa bawat hamon may pag-asa, sa bawat dilim may liwanag, sa bawat pagkatalo may pagbangon. Alam mong hindi tayo tinawag para lang manatili sa dilim. Tinawag tayo para lumakad sa liwanag, para maramdaman ang pagpapala, para makita ang katotohanan ng salitang nagsasabing Diyos ng pangako, Diyos ng kagalingan, Diyos na hindi magpapabaya. Sa Biblia Tagalog, huwag kayong mabalisa tungkol sa anumang bagay. Sa halip, sa lahat ng bagay, sa pamamagitan ng panalangin at pagsusumamo na may pasasalamat, ay ipahayag ninyo sa Diyos ang inyong mga kahilingan.
Pananampalataya ng umaga ang kailangan dito. Pananampalataya na gigising kapag hinihingi ng buong puso. Hindi sapat na alam mo ang pangako. Kailangang paniwalaan mo. Hindi sapat na marinig mo ang salita. Kailangang ilapat mo sa puso mo. Dahil kapag inilapat mo sa puso, magbubunga ito ng pagbabago, pagbabago sa iyong pananaw, pagbabago sa iyong kilos, pagbabago sa iyong buhay. Hindi mo man makita agad ang bunga habang tayo'y naghihintay, ang Diyos ay gumagawa sa loob mo, pinapalakas ang pananampalataya mo, ginuguhit ang direksyon para sa iyo. Alam mong may nakatagong biyaya para sa iyo, may sagot na paparating, may himala nagniningning sa dulo ng iyong gabi. Turuan ka ng Diyos ngayon kung paano magtiwala kahit sa gitna ng kawalan ng kasiguruhan. Magtiwala ka sa salitang niyang iginawad, salitang hinubog ng iyong mga pangako. Hindi mo kailangan makita ang buong daan, sapat na makita mo ang susunod na hakbang. Sapat na maramdaman mo ang gabay niya sa puso mo. Sapat na malaman mong kasama ka niya, hindi ka niya pinabayaang mag-isa, sa pamamagitan ng paggalang sa Kanya, sa pamamagitan ng pagsunod sa kalooban niya, sa pamamagitan ng pagbubukas ng iyong sarili sa presensya niya, mararanasan mong magsimula ang pagbabago. May mga bahagi sa buhay mo na hindi mo pa naiintindihan. Marahil may mga bagay kang ipinagdarasal ng matagal, ngunit hindi pa dasal ang sagot. Ngunit hindi ibig sabihin nito na hindi ka niya narinig. Hindi ibig sabihin nito na hindi ka niya minamahal. Sa Biblia Tagalog, nakasulat, ipagkatiwala mo ang iyong lakad sa Panginoon. Magtiwala ka sa Kaniya at Kaniyang ituturo ang iyong mga landas. Ang Diyos na nagbigay ng pangako sa Ruth, sa Esther, sa lahat ng mga nagpiling manalig ng buong puso, ay pareho siyang Diyos na narito ngayon para sa iyo. Hindi ka nag-iisa sa laban. May mga kaibigang nasa paligid mo. May mga kapatid sa pananampalataya na nakasaksi na ng mga himalang niyang ginawa. May mga panalangin ng umaga, may mga kwento ng pagbabago, at gagamitin ng Diyos ang mga iyon bilang patunay para sa iyo na ang pangako niya ay hindi biro, na ang kagalingan at direksyon niya ay higit pa sa inaasahan mo. Kaya't huwag kang panghinaan ng loob, hayaan mong lumakas ang iyong loob ngayon. Ang panalangin ng umaga ay hindi lamang panalangin, ito ay deklarasyon. Deklarasyon na ikaw ay anak ng Diyos, na may tugon, na may kagalingan, na may kapayapaan. Kapag iniharap mo ang iyong puso sa Diyos nang walang reserba, Kapag iniwan mo ang mga takot, ang alinlangan, ang pangamba sa Kanya, may puwang kang binubuksan para sa milagro. May espasyo sa puso mong nililinis ng pag-asa, nililinis ng pananampalataya, nililinis ng panalangin. Minsan kailangan mong bumangon sa gitna ng pagod at sabihin, "Panginoon, Ikaw ang direksyon ko. Panginoon, Ikaw ang aking pag-asa. Panginoon, gagawin mo ang hindi ko pa nakikita." Dahil sa pananampalataya, dahil sa pangako mo, dahil sa pag-ibig mo, dahil sa Panginoon ng umaga, sa pangalan ni Jesus, ginagawa mo ito para sa akin. Gusto mong maramdaman ang pag-arangkada ng biyaya sa iyong katawan, sa iyong isipan, sa iyong puso. Gusto mong masulyapan ang mga unang palatandaan ng pagsagot. Baka ito'y isang salita sa iyong puso. Baka ito'y isang tuntunin ng Diyos na pakiramdam mong gabay. Baka ito'y isang pakiramdam ng kapayapaan na nagmumula sa Kanya. Ngayon, mag-isip ka, ano ang susunod mong hakbang ng pananampalataya? Ano ang yakap na kailangan mong buksan para sa Diyos? Ano ang salita ng pangako na gusto mong isambit? Habang kinikilala mo ang direksyon niya, habang binubuka mo ang puso mo, maramdaman mong may lumalapit na himala, may pagbabago na hindi mo pa nakikita ng mata, ngunit ramdam na ramdam ng puso. Isulat mo sa mga komento, "Panginoon, gagabay ka sa buhay ko." O kaya'y, "Salamat sa pangako mo." Kung ramdam mong may natanggap ka ngayong bahagi ng salita, huwag mong kalimutang mag-subscribe para samahan ka namin sa mga pangako, mga prinsipyo at mga panalangin ng umaga na magbibigay liwanag sa iingay ng mundo mo. May mga salita sa Biblia Tagalog na paulit-ulit kong binabalikan kapag ako'y nangangailangan ng paggising ng pananampalataya. Huwag kayong mabalisa tungkol sa anumang bagay. Sa halip, sa lahat ng bagay, sa pamamagitan ng panalangin at pagsusumamo na may pasasalamat, ay ipahayag ninyo sa Diyos ang inyong mga kahilingan. Alam mong hindi ito simpleng salita lang, ito'y paalaala na sa bawat umaga, sa bawat panalangin ng umaga may bagong pag-asa, may bagong direksyon. Sa bawat paghinga mo ngayon, may kagalingan na inaabot ng Diyos sa puso mo. Hindi sapat na punuin lang ang bibig natin ng mga salita. Kailangan pinanindigan natin sa puso, kailangan hayaang mag-move ang ating mga paa patungo sa pangako. Kailangang manubili ang pag-asa mo sa paniniwala na may sagot, may pakilos, may himala. May panahon kapag kailangan nating tumayo kahit nanghihina, kailangang magtiwala kahit hindi pa natin nakikita ang mga palatandaan.
Ngunit kapag pinili mong manalig, kapag pinili mong magdasal ng buong puso, kapag pinili mong hayaan ang Diyos na magtrabaho sa iyong buhay, magsisimula ang pag-usbong ng biyaya. Alalahanin mo ang kwento ni David kapag siya'y pinaghabuyan, kapag siya'y binaliwala, kapag siya'y hinanap pa ng mga kaaway. Ngunit nagsimula siyang umasa sa Diyos. Sinipa niya ang bato, tinapakan niya ang higante, at nagwagi hindi dahil sa sarili niyang lakas, kundi dahil ang Diyos ang nagsalita sa kanya sa gitna ng takot. At malamig man ang gabi, nagsimula siyang tumawid sa kadiliman dahil alam niyang hindi siya nag-iisa. Nariyan rin si Pedro na naglakad sa tubig sa gitna ng unos sapagkat marinig niya ang tinig ni Jesus. Halika, hindi dahil perpekto siyang maniwala, hindi dahil hindi siya natakot, kundi dahil pinili niyang kumilos sa pananampalataya. At kahit bumagyo, kahit 30 hakbang pa ang layo niya, alam niyang sa bawat hakbang na ginagabayan ng Diyos, may kapayapaan na sumasaptang sa puso. Ngayon, kaibigan, tanungin mo ang sarili mo. Ano ba ang himig ng Diyos para sa iyo ngayon? Ano ang nais niya sabihin na hindi mo pa narinig dahil sinasadyang nagtatago ka sa likod ng takot, sa likod ng alinlangan? Ano ang pangakong hinihintay mong lumitaw, ngunit nananatili kang tahimik dahil hindi mo pa nakikita ang kumpletong larawan? Panginoon, tulungan mo po kami na magkaroon ng puso na handang gumawa. Tulungan mo na sa bawat desisyon mo ngayon, malaki man o maliit, maramdaman mong kasama ka niya. Tulungan mo na ang bawat panalangin ng umaga mong dalangin ay hindi lang salita sa hangin, kundi sandata ng pananampalataya. Bigyan mo po kami ng lakas upang magsumikap, upang sumunod, upang magtiwala kahit hindi pa namin makita ang buong plano. Hingin namin ang iyong direksyon sa bawat hakbang. Hindi mo kailangan makita ang buong daan, sapat na makita mo ang isang hakbang, isang salita ng pangako, isang himig ng pag-ibig, isang pakiramdam ng kapayapaan na dumapo sa puso mo. At habang susubukan mong gawin iyon, mararamdaman mong nagsisimula nang pumatak ang mga biyayang hindi mo inaasahan. Maririnig mong may tugon na sumasagot sa panalangin ng umaga mo. Mararanasan mong may pagbabago. Piliin mong manalig ng buong puso ngayon. Piliin mong kumilos sa pananampalataya kahit ang takot ay nasa paligid. Piliin mong hayaang magsimula ang pagbabago, hindi lang sa isip, kundi sa puso, sa pamumuhay mo. Dahil ang Diyos ng pangako ay hindi nagkulang. Ang Diyos na nagbibigay direksyon ay hindi nagtatago. Ang Diyos na nagbibigay kagalingan at kapayapaan ay nandyan, naghihintay lamang na lapitan mo. Isulat mo sa mga komento, "Panginoon, lakas ng pananampalataya ko'y bumabalik," o Direksyon mo po ang aking takbuhan. Kung ramdam mong may pumukaw sa iyo habang narinig mo ito, huwag mong kalimutang mag-subscribe para sama-sama nating maranasan ang mga huling bahagi ng video. Bahagi na tatawagin kang lumakad ng buong tapang, bahagi na magdadala ng mensahe at tugon mula sa Diyos para sa iyo. Hindi mo kailangang magsalita ngayon ng malakas. Hayaan mong ang katahimikan ang maging daan para marinig mo ang pintig ng puso ng Diyos para sa iyo. Sa bawat tibok ng puso mo, sa bawat hininga mo ngayon, nariyan siya, Diyos na hindi kailanman kumukupas ang pangako. Siya ang pananagutan sa lahat ng ipinangako niya. Pagalingan mo, kapayapaan mo, direksyon mo, at bagong simula mo. Ang liwanag niya ay hindi nagbibigay ng anino kapag lumilipas ang gabi, nagbibigay ng bagong bukang liwayway. Habang nakapikit ka, isipin mong ang bawat bahagi ng buhay mo na puno ng tanong ay unti-unting naglilinaw. Hindi dahil sa sarili mong lakas, kundi dahil sa kapangyarihan ng panalangin ng umaga na pinagyaman ng pananampalataya mo. Binuksan mo ang puso mo sa mga pangako ng Diyos. Inabot mo ang kanyang kamay kahit hindi mo alam pa ang buong daan. At ngayon, ang kasagutan dumarating na. Maaaring hindi sa paraan mong inaasahan, ngunit darating, may kagalakang kasabay, may pag-asa na hindi ka iiwan. Diyos ng kagalingan, ng direksyon, ng pagpapala, tinatawag ka namin ngayon. Tinatawag namin ang iyong pagmamahal na pumuno sa ating mga puso. Tinatawag namin ang iyong kapayapaan na pumawi ng anumang takot. Tinatawag namin ang iyong galak na magsimula ng bagong yugto. Papurihan ka namin sa bawat hininga, sa bawat salita, sa bawat patunay na ikaw ay tunay. Salamat sa lahat ng biyayang naisaloob mo ngayong umaga, kahit na hindi pa nakikita ang larawan sa harap, pero ramdam ang mga kulay ng pag-asa. Hayaang makalipad ang iyong pananampalataya, hindi alang-alang sa bagay na nakikita, kundi alang-alang sa pangako niya. Hayaang ang puso mong pagod ay magpahinga sa katotohanang ikaw ay minamahal. Hayaang bumuo ang kanyang salita ng tulay mula sa iyong luha tungo sa iyong ngiti. Hayaang ang kanyang galaw sa buhay mo magsimula ngayon, isang hakbang ng pananampalataya, isang desisyon na hindi mo ipagpapalit kahit ano.
Hindi ito katapusan, ito ay panibagong umaga. Hindi ito paghihintay lang, ito ay pagsaksi sa plano niya. Hindi ito pagdududa, ito ay pagpili na manalig pa rin kahit hindi nakikita. Bagong direksyon, bagong pananaw, bagong pag-asa, lahat ay bubukas sa iyo habang patuloy kang nananalig. At habang nagsasara ang video, habang bumababa ang ilaw ng iyong araw, tandaan mong ang tugon ng Diyos ay hindi mailap. Kadalasan, ito'y malumanay, ngunit matibay. Ito'y tahimik, ngunit siguradong naririnig mo. Kung maramdaman mong may kumilos sa loob mo ngayong huling bahagi, isang pag-ibig, isang pag-asa, isang pagnanasa na lumakad ng may tapang, hayaan mong maging simula iyon ng pagbabago. Hayaan mong maging simula ng patotoo. Ipaglapat mo ang iyong lipad ng pananampalataya sa mga pangakong narinig. Pumili kang lumukso sa gabay niya. Ipahayag mo sa sarili mo, "Panginoon, gagawin mo ang hindi ko kaya gawin mag-isa. Panginoon, mamuhay ako sa direksyon ng iyong tinig. Panginoon, magsimula ako ngayon ng may pag-asa." Isulat sa mga komento, "Panahon ko nang tanggapin ang biyaya mo, Panginoon." O kaya naman, "Direksyon mo ang landas ko." Kung ramdam mong may bagong pag-asa na sumibol sa puso mo habang nakita mo itong bahagi, pindutin mo ang video na lumilitaw sa screen ngayon para patuloy tayong lumago sa salita at pananampalataya. Huwag mong kalimutang mag-subscribe para kasama ka namin sa mga susunod pang panalangin ng umaga, mga pangakong magpapalakas ng loob mo, at mga himalang magbibigay liwanag sa iyong landas.